Hello, magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, tingnan niyo po yung aking mabait na alaga. <laughs> Nagpapakain po ako sa aking alaga. Napakabait po niya. Ayan. Ang dessert po niya ay mangga. Kita niyo po yung aking ano, aking alaga. Ayan, ito po ay haponan niya na mga amiga. Bago ako umuwi sa amin, yan, pakakainin ko muna siya. Yeah. Pinapakain ko muna siya. Ayan, yun lang. Ayan lang, natumba ang aking cellphone. Mahirap po talaga pag walang lalagyanan ng cellphone, mga amiga. Ayan. Tumataob yung aking ano. Mm. Pag tuwing susubuan ko siya ng kanin, ayan, bigyan ko naman po siya ng dessert, mangga. <laughs> Ayan po, marami pong salamat sa inyong lahat, sa suporta niyo kay Amiga. Marami pong salamat. Salamat, ayan, nakikita niyo na po yung aking alaga. Ayan. Napakabait po niya. Ito po ang pinag-anuhan ngayon ni Amiga. Ito po ang kanyang ano, ginagawa. Ito po ang kanyang hanap buhay. Caregiver. Ayan. Sa awa naman ng Diyos. Bait po niya. Ayan. Mag-isang taon na po ako dito, mga amiga. Mm. Sa September, magwa one year na ako. Mm. Hindi po mahirap alagaan po ito. Napakabait po niya. Ayan. Yung ano, lagi po siyang ano, kung mayroon, kung mabibigyan ko siya ng, pag, ng pagkain, ayan. Nagpapasalamat. <clears throat> Lagi po siyang nagpapasalamat. Ayan.
Ay,
Mangga po. Mm, mangga daw. Yung ano, mangga. Yung binibigay ko sa kanya, yung mangga kalahati, yung isang pisngi, inaano ko po yun para ano. Ayan, inuunti-unti ko ring ipakain sa kanya. <laughs> Ayan po.
Pagkatapos nitong pakainin ko, ayan, painumin ko naman po siya ng gamot. Pero napalitan ko na siya ng diaper. Kasi bago ako umalis, umuwi sa amin, mm, mamaya, mga ano. Kasi kung umuwi ako dito, five thirty sa amin. Umuwi ako. Malapit lang naman po ako sa amin, dinalakad ko lang. Minsan sinusundo ako ng aking mister. Ayan, sinusundo ako pagka, ano. Ayan, ito ang ginagawa ni Amiga. Ito ang ginagawa ni Amiga, mga ano, mga amiga ko, amigo. Ayan. Kaya lubos pa ako nagpapasalamat sa inyong suporta, sa inyong ano sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kahit papaano po talagang nagtsatsaga lang ako nito sa aking, sa ginagawa kong hanap buhay kasi yung anak may nag-aaral sa akin. Ayan. May nag-aaral pa sa akin na grade ten at saka grade eight, saka yung isa kong apo na grade eight din. Kaya talagang ano lang ako. Wala naman pong ano dito kasi napakabait po ito alagaan. Hmm. Hindi niyo na po maitatanong, ninety-three na po ito. <laughs> Ka-birthday ko po, July ninety-three. July eighteen naman siya, ako thirteen. Di mo ba, magka-birthday kami, parehong July. <laughs> Kaya kailangan laban lang, tiyaga lang sa hanap buhay, mga amiga. Ayan. Talagang pagsisikap ang ating gagawin. Katulad nito, ayan, nagsisikap tayo para naman tayo dito, ano, kahit pa paano, nandito ako sa aking, sa YouTube, talagang inaano ko yung aking, ano, pag-upload. Ito minsan, tanghali ako makapag-upload, minsan maaga pagka hindi ako busy kasi minsan ito, ito ang aking, ano, pinagkakaabalahan. <laughs> Talagang ito po ang aking pinag-aanuhan po. Minsan tinutulungan ko rin si Madam magluto, pagluluto. Ayan, nag-upload na ako sa pagluluto. Ayan. Sinusubuan ko po ito tapos yan, painumin ko na ng tubig.
Eh, mauubos na yung kanin niya. Kasi kaunti lang naman po ako, ano, kaunti lang po yung kanin niya, dalawang kutsara lang. Kailangan yun lang ang kanin na ano sa kanya. Ayan. Tapos tong mangga, ganito lang din. Alam niyo po ba, napakahirap po talaga ang tutuusin, napakahirap ang ang mag-alaga ng ano ng ng caregiver, hindi po talaga biro. Kung kung mabait po, makakapag-ano po kayo. Minsan naman po, kasi may hindi naman lahat po puro pareho na ano, may masungit. Minsan ano, yung ganyan ng pag-aalaga talagang mahirap po talaga, tiyaga lang talaga po. Mm, tiyaga lang talaga. Mabuti nga sabi nga nila sa akin, mabuti mabu ma ano yung inaalagaan ko. Sabi ko mabait naman po siya. Mabait po siyang alagaan. Kasi hindi naman lahat talaga ng mag-aalaga ka ng ano. Ang pinakamasaklap lang talaga po yung ano, yung yung sa pag-aalaga, yung halimbawa na yung ano ka, magagalit sa'yo, na wala namang ano, yun po talaga ang ano, talagang ano po talaga, na susungitan ka, talagang tiyaga lang. Pero ito sa awa naman ng Diyos, hindi pa po ako na ano dito. Mm. Magta-thank you pa yan, magpapasalamat pa po yan. Ayan, marami pong salamat sa inyong lahat. Tapos na, ubos ng kanyang pagkain. Bye-bye po.